Walong kahulugan ng langka sa panaginip. Una, nakakita ka ng langka sa panaginip. Kung ikaw ay nakakita ng hinog na langka sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng swerte at magandang oportunidad. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan na hindi pa tamang panahon para sa isang plano. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pagkawala ng oportunidad o pagsisisi. Pangalawa, namimitas ka ng bunga ng langka sa panaginip. Kung namimitas ka ng hinog na bunga ng langka sa panaginip, ito ay nangangahulugan na matatanggap mo na ang bunga ng iyong pagsisikap. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan na hindi pa handa ang iyong tagumpay. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pagkatalo o maling desisyon. Pangatlo, kumain ka ng langka sa panaginip. Kung kumain ka ng hinog na langka sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng kasiyahan at gantimpala. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan na padalos-dalos na desisyon. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng kabiguan o hindi magandang karanasan. Pang-apat, nagluluto ka ng langka sa panaginip. Kung nagluluto ka ng hinog na langka sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng tamang paghahanda sa tagumpay. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan ng kakulangan sa karanasan. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pagsasayang ng pagkakataon. Panglima, hiniwang langka sa panaginip. Kung hiniwang hinog na langka sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng paghahanda sa magandang oportunidad. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan na hindi pa sigurado sa desisyon. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan na may darating na problema. Pang-anim, bumili ka ng langka sa panaginip. Kung bumili ka ng hinog na langka sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng magandang transaksyon o pamumuhunan. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan na maging maingat sa desisyon. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng maling pagpili o pagkakamali sa isang bagay. Pangpito, nagbibinta ka ng langka sa panaginip. Kung nagbibinta ka ng hinog na langka sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng tagumpay sa negosyo o hanap buhay. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan na hindi pa handa sa isang oportunidad. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pagkalugi o maling desisyon. Pangwalo, itinapon mo ang langka sa panaginip. Kung itinapon mo ang hinog na langka sa panaginip, ito ay nangangahulugan na nasayang na oportunidad. Kung hilaw naman, ito ay nangangahulugan ng pagsuko sa hindi pa natapos na bagay. Kung bulok naman, ito ay nangangahulugan ng pag-aalis ng negatibong bagay sa buhay. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!